Ako muna hawak dito. Okay. Abang. Ay, Diyos ko Lord. Yung sinilas niyo, ma'am. Sige na, diretso na. Tuloy na, ma'am. Tuloy, tuloy lang. Tuloy, tuloy lang. Okay. Yung sinilas natin, ma'am. Pwede natin iwan. Iwan na natin Iwan na lang. Ay, wait lang. <laughs> Thank you. Yung sinilas na, sir. Okay lang yan. Okay. Okay. lang po natin, sir. Sige, ta din. Ay, na, tayo. Make sure lang po na may pitin, ma'am. Ma'am, ma'am, ma'am. Picture tayo, picture. One, two, three. Yes. Sir, magliko kayo dito, sir. Huwag niyong biglan. Magliko, sir. Ang <laughs> gandaan lang po. Ang po. Ang uh -huh. gandaan